Pagtugon ng gobyerno laban sa inflation, hindi sapat para sa mga Pinoy ayon sa survey. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Karamihan ng mga Pilipino ay hindi gaanong masaya sa pagtugon ng pamahalaan sa inflation at kahirapan. Batay sa survey na isinagawa ng Octa Research, labing apat na porsyento lang ang kumbinsido sa hakbang ng gobyerno sa pagkontrol sa presyo ng pangunahing produkto at pagpigil sa inflation. Umabot lang naman sa dalawampu't siyam na porsyento ang kontento sa ginagawa ng pamahalaan upang mapababa ang kahirapan, habang tatlumpu't apat na porsyento lang ang nagsabing ayos lang ang aksyon ng gobyerno sa kagutuman. Apatnapu't tatlong porsyento naman ng mga Pilipino ang sang-ayon sa performance ng gobyerno sa paglaban kontra graft and corruption, apatnapu't limang porsyento sa pagbabawas sa tax at apatnapu't anim na porsyento sa pagkontrol ng populasyon. Nasa apatnapu't pitong porsyento ang pabor sa ginagawa ng pamahalaan para sa pagpigil sa paglaganap ng illegal drugs at apatnapu't walong porsyento sa pagsiguro sa pagkakaroon ng murang pagkain. At yan ang NEWSCOOP. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.